Ang Mabuting Balita ayon kay San Lucas, 17:7-10. Kumusta, mga kapatid sa pananampalataya? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa ating pagninilay ngayon, samahan ninyo akong buksan ang ating mga puso sa isang kwentong nag-iwan ng malalim na marka sa akin. Isang kwento tungkol sa isang matandang lalaki na ang pangalan ay Mang Lando. Si Mang Lando ay isang simpleng hardinero sa isang malaking simbahan sa probinsya. Halos 50 taon na niyang ginagawa iyon. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, makikita mo siya payuko sa mga halaman, nag-aalaga sa bawat bulaklak, at tinitiyak na malinis ang bawat sulok ng hardin. Kilala siya ng lahat. Palagi siyang nakangiti, laging handang bumati, pero bihira siyang magsalita tungkol sa sarili niya. Isang araw, nilapitan siya ng isang batang seminarista. Sabi ng seminarista, "Mang Lando, hindi po ba kayo napapagod? Araw-araw, walang palya, nandito kayo. Hindi man lang kayo nabibigyan ng plake ng pagkilala o anumang parangal para sa serbisyo ninyo." Ngumiti lang si Mang Lando, ipinagpag ang lupa sa kanyang mga kamay at sinabing, "Iho, ang mga bulaklak na ito, hindi nila kailangan malaman kung sino ang nagtanim sa kanila para mamukadkad ng maganda. Sapat nang alam ng Diyos na ginawa ko ang parte ko." Tumagos sa puso ko ang sinabi niyang iyon, at naalala ko ang Ebanghelyo mula sa aklat ni San Lucas, Kabanata 17, talata 7 hanggang 10. Sabi ni Jesus, "Sino sa inyo ang may aliping nag-aararo o nag-aalaga ng tupa na pagdating nito mula sa bukid ay sasabihin, 'Halika, kumain ka muna'? Hindi ba't sasabihin ninyo, 'Ihanda mo ang aking hapunan, magbihis ka, at pagsilbihan mo ako habang ako'y kumakain at umiinom. Pagkatapos, ikaw naman ang kumain at uminom'? Pinapasalamatan ba niya ang alipin dahil ginawa nito ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, 'Kami ay mga aliping walang kabuluhan. Ginawa lamang namin ang aming tungkulin." Napakahirap tanggapin ng mga salitang iyan sa unang dinig, hindi ba? Mga aliping walang kabuluhan. Parang ang sakit pakinggan. Sa mundo natin ngayon, laging mahalaga ang pagkilala. Gusto natin ng likes, ng shares, ng papuri. Gusto nating marinig na, "Good job! Ang galing mo!" Sukatan na halos ng halaga natin ang validation mula sa iba. Pero ang turo ni Jesus ay isang paanyaya sa mas malalim na uri ng paglilingkod. Ito ay tawag sa kababaang loob.
Ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi naghahanap ng gantimpala o papuri. Ang paglilingkod natin ay dapat nagmumula sa pagmamahal. Kapag mahal mo ang isang tao, hindi mo binibilang ang ginagawa mo para sa kanya. Hindi mo sinusumbat. Ginagawa mo ito dahil nag-uumapaw ang puso mo sa pagmamahal. Ganyan si Mang Lando. Ang pag-aalaga niya sa hardin ay hindi trabaho lang. Ito ang kanyang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Ang bawat dinidiligang halaman, bawat pinuputol na damo ay isang panalangin, isang tahimik na pag-aalay. Hindi niya kailangan ng atensyon ng tao dahil ang atensyon na pinakamahalaga sa kanya ay nasa Diyos na. Ilang taon ang lumipas, pumanaw si Mang Lando, tahimik tulad ng kanyang paglilingkod. Sa araw ng kanyang libing, napuno ang simbahan. Hindi dahil sikat siya, kundi dahil sa dami ng buhay na nahipo ng kanyang simpleng kabutihan. Maraming nagbahagi kung paano sila binigyan ni Mang Lando ng isang bulaklak sa araw na malungkot sila, o kung paano sila nginitian nito noong pakiramdam nila ay nag-iisa sila sa mundo. Doon ko napagtanto, ang tunay na bunga ng paglilingkod ay hindi parangal na isinasabit sa pader, kundi ang mga butil ng pag-ibig na itinatanim natin sa puso ng iba. Mga butil na tumutubo at namumunga ng hindi natin namamalayan. Ang pagtupad sa tungkulin ng may katapatan, iyan ang isa sa pinakamahalagang mensahe rito. Kahit walang nakakakita, kahit walang pumupuri, gawin natin ang tama. Gawin natin ang ating mga gawain ng buong puso. Bilang isang mag-aaral, magulang, empleyado o kaibigan, ano ba ang tungkulin natin? Ginagawa ba natin ito na parang para sa Panginoon? O ginagawa lang natin kapag may nakatingin? Ang lahat ng mayroon tayo, talento, lakas, oras, buhay, ay biyaya mula sa Diyos. Wala tayong maipagmamalaki sa harap niya. Kapag kinikilala natin na ang lahat ay galing sa Kanya, nagiging madali ang pagpapakumbaba. Hindi natin iisipin na mas magaling tayo sa iba. Sa halip, iisipin natin kung paano natin magagamit ang mga biyayang ito para sa Kanyang kaluwalhatian. Ang pagtawag sa ating sarili na mga aliping walang kabuluhan ay hindi pagmamaliit sa ating halaga. Kabaligtaran ito. Ito ay pagkilala na ang ating tunay na halaga ay hindi nakasalalay sa ating mga nagawa, kundi sa katotohanang tayo ay minamahal na anak ng Diyos. At dahil sa pagmamahal na iyon, ang pinakamataas na karangalan ay ang maglingkod sa Kanya. Ang lahat ng papuri at karangalan ay para lamang sa Diyos. Noong huling araw na nakita ko si Mang Lando, may sakit na siya noon at nakaupo na lang sa isang bangko sa hardin. Tinanong ko siya, "Mang Lando, kung bibigyan kayo ng pagkakataong mabuhay muli, ano pong babaguhin ninyo?"
Tumingin siya sa mga bulaklak na alaga niya at may luha sa kanyang mga mata, sinabi niya, "Wala, iho, wala akong babaguhin. Siguro magdidilig lang ako ng mas maraming halaman at mamimigay ng mas maraming bulaklak. Dahil sa bawat bulaklak na iyon, nararamdaman kong niyayakap ako ng Diyos." Mga kapatid, ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon ay malinaw. Ang tunay na paglilingkod kay Kristo ay tahimik, tapat, at may pusong mapagpakumbaba. Hindi natin kailangang ipagsigawan ang ating mga nagawa. Sapat na ang kaalaman na sa bawat paglilingkod, gaano man kaliit, nagawa natin ang kalooban ng Diyos at napangiti natin siya. Naway maging tulad tayo ni Mang Lando, mga hardinero sa hardin ng Panginoon, na tahimik na nagtatanim ng pag-ibig, pag-asa, at kabutihan sa mundo, hindi para sa papuri ng tao, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos na siyang nagbigay sa atin ng lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa pagninilay na ito. Kung nahipo ng mensaheng ito ang inyong puso, mangyaring i-share ninyo ito sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang pagninilay. Manatili tayong naglilingkod ng may pagpapakumbaba at pagmamahal. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon.